Hustisya ang panawagan ng ilang grupo na nagtipon sa International Criminal Court Detention Center para po sa mga biktima sa war on drugs. Hindi rin daw sila magpapatinag sa mga taga-suporta ng dating Pangulo kahit tila mas marami sila. Yan ang Express Report ni Gretchen Ho.
Nagtipon ang ilang grupo sa harap ng I C C Detention Center sa The Hague Penitentiary para sa panawagang hustisya sa mga biktima ng war on drugs ng Duterte administration.
Duterte! Panagutin!
Bukod sa candle lighting at prayer vigil, binasa rin ang mga pangalan ng mga biktima.
Pinaglalaban po namin ngayon dito ang hustisya para naalala po ng mga Pilipino na hindi po ito um, tungkol sa mga tao, hindi ito tungkol sa mga personality politics na tinatawag nila, kundi tungkol sa mga taong namatay noong um, Duterte administration.
Nagbigay tuwa raw sa pamilya ng mga biktima ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil kahit papaano raw ay may nakakarinig na sa kanilang ilang taong hinaing. Hindi rin daw matitinag ang grupo ni na Patricia kahit na tila mas malakas at mas marami ang mga taga-suporta ng dating Pangulo.
Ibang usapan po yung mga namatay, yung mga bata, yung mga civilian na namatay. So kahit mukhang marami sila, meron at meron naninindigan para sa hustisya dito. At all over the world, marami ng protestang dahan-dahan na nag-oorganisa para paglaban ng human rights at hustisya.
Kabilang din sa dumalo sa rally si Menandro Abanes, isang Pilipino sa the Netherlands na nagtuturo ng sociology. Bahagi siya ng grupong Filipinos Against Corruption and Tyranny.
Yun, uh, ngayong araw kinikilala namin, binibigyan ng honor yung
At gaya ng ibang nakikipaglaban para sa hustisya ng mga naging biktima, hindi niya rin malimot ang mga panahong nakakausap niya ang kaanak ng mga pinatay sa war on drugs.
si Aldrin Castillo, yeah. Mm. Ah, siya ay siya ay anak ni Ma'am Nenet at yun, binaril dahil suspected nga sa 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 sa, sa droga. At nakilala ko ang nanay, ang hinagpis ng isang nanay. Pumunta sila dito. At at para patunayan sa I C C na meron ng totoong mga biktima.
Naniniwala rin si Abanes na ang pagdadala kay dating Pangulong Duterte sa I C C ang natitirang paraan para makamit na ng mga biktima ang hustisya.
Bilang Pilipino, likas sa atin maawain, forgiving, you know. Uh, pinalaki tayo sa Katolikong ano, pamamaraan, no? Yung mapagpatawad, you know. Uh, sabi nga, pag sinampal ka, ibigay mo pa yung isa. No? Pero para sa akin, habang ko tinit habang tinitingnan ko si Digong, habang sinasabi niya, ang mga sinasabi niya sa sa media na handa niyang harapin to, kasi ginawa niya ito, dapat daw gawin to, wala akong nakikitang remorse. Wala akong nakikitang yung bang pagsisisi. So I